Pagpili ng tamang entity. Kaya napag-usapan na namin ang tungkol sa iyong plano sa negosyo, pangalan ng iyong negosyo at address ng iyong negosyo. Ang lahat ng tatlong ito ay dapat na alagaan o hindi bababa sa naisip sa puntong ito. Ang pangalan ng laro ay paghihiwalay na naghihiwalay sa iyong negosyo mula sa iyong personal. Ang gayon ay mayroong limang kabuuang legal na entity: sole prop, partnership, S-Corp, C-Corp at pagkatapos ay L L C na kung saan ay na kumakatawan sa isang limited liability corporation. Ngayon, ang tatlo na inirerekomenda ko para lamang sa layunin ng pagbuo ng credit sa negosyo at pagkakaroon ng access sa pinakamahusay na pagpopondo ay alinman sa isang L L C, isang S-Corp o isang C-Corp. Ngayon nga pumipili ng tamang entity, ito ang patuloy nating pag-uusapan. Ngayon, bakit ang mga L L C, S-Corps at C-Corp lang ang inirerekomenda ko? Well, number one, ang mga may-ari ng negosyo at shareholder ng L L C at mga korporasyon ay limitado mula sa personal na pananagutan mula sa anumang mga demanda at o mga utang. Ngayon, kapag pumili ka ng isang entity, gusto kong isaalang-alang mo ang limang bagay. Numero uno, ang mga benepisyo sa buwis at mga paraan ng pagbabayad ng entity, ibig sabihin kung paano mo babayaran ang iyong sarili o kailangan mong bayaran ang iyong sarili. Dalawa, ang antas ng proteksyon na makukuha mo. Tatlo, ang pagiging simple o ang kaginhawaan ng pagkakaroon nito e korporasyon, uh, uri o uri ng entity.